Baka may ano yan.
Ayan, after Zumba, ayan.
Magbabae ka na lang kasi. Ayan o, maliit hindi.
Pauwi na. Ah, <laughs> pauwi na ang mga Zumba ladies. Ay, ah, ay, ah, <laughs> ay,
Video pala yan. Sabi ko, magbabae ka na lang, huwag kang magbabae.
ay, ah, ay, ay, ah.
Magbabae. Hindi naman babae. Ay, Coco Mang Mong! Asa si Coco? Hi, Kokmong. Ay, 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 nakita siya.
Ayan, no, talaga naman. Ah, ah, nakakita ng aso, oh. Ayan, ah. Ay. Ayan, oh. Isang minuto, malapit na mag-isang, ayan. Ah, Caloocan Sports Complex at saka S M. Ayan, oh. Naka-live, ayan, oh. Dito lamang po yan sa Caloocan Sports Complex. Ayan, oh. Ayan, Tados. Ayan, oh. Okay, bye-bye.